Alam mo ba?
Hinding-hindi nawawala ang chibugan tuwing may okasyon at pagdiriwang, lalo na sa mga Pinoy. Pero kung minsan, hindi lahat ng pagkain ay nauubos at itinatapon na lamang. Sa pag-aaral ng United Nations Environment Program sa Food Waste Index ngayong 2024, umaabot sa 2.95 milyon na tonelada ang nasasayang na pagkain sa bansa o 26 kilo ng pagkain sa kada isang tao. Malaking bilang na ito para mapakain sana ang 14.2% ng mga pamilyang Pilipino na nagugutom ayon sa SWS survey noong Mayo ngayong taon. Kaya para mapataas ang kamalayan ng publiko laban sa pagsasayang ng pagkain, ipinagdiriwang ngayong Oktubre ang World Food Day. Ito ay itinatag ng United Nations Food and Agriculture Organization noong 1979 para maisulong ang wastong pagkain at nutrisyon. Kasama rin dito ang pagtugon sa krisis sa pagkain, kahirapan at malnutrisyon. Sa loob ng 45 years, patuloy itong ipinagdiriwang bilang isang paalala sa lahat na ang pagkain ay isang karapatan na dapat matamasa ng bawat isa. Alam nyo ba na sa kasalukuyan, mayroon pa ring 700 milyong tao sa buong mundo na nagugutom ayon sa World Health Organization? Pero ang bilang na ito lalo pang tumaas dahil sa mga kalamidad, digmaan at patuloy na pagkasira ng kapaligiran. Dahil dito, isinusulong ng World Food Day ang iba't ibang hakbang upang matulungan ang mga bansa at komunidad na masuplayan ng sapat na pagkain. Isinusulong rin dito ang sustainable agriculture o ang pagpapalago ng mga sakahan at palaisdaan na hindi lamang nakasasagot sa pangangailangan ng kasalukuyan, kundi nagbibigay rin ng solusyon para sa hinaharap. Sa Pilipinas, aktibo rin ang pakikiisa ng iba't ibang ahensya at organisasyon upang makibahagi sa naturang pagdiriwang. Ang Department of Agriculture kasama ang National Nutrition Council ay ikinakampanya ang Zero Hunger Initiative na lalong solusyonan ang malnutrisyon at kagutuman sa bansa. Mayroon ding Kadiwa program na tumutulong sa mga magsasaka at mangingisda upang direktang maibenta ang kanilang mga ani sa mga mamimili ng hindi na dumadaan sa mga middleman. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng oportunidad ang mga mamimili na makabili ng mura at masustansyang pagkain. Kaya naman, sa tuwing tayo'y kakain, alalahanin natin ang mga kababayan nating nagsasakripisyo upang matugunan ang ating mga pangangailangan at ang ating mga kababayan na nagugutom dahil sa kahirapan. Ngayon, alam mo na!